Hello everyone! So welcome to my channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, dito nga pala sa channel ko gumagawa ko ng mga video tutorial at nagbibigay ako at nagsishare ako ng experience ko kung paano ako nakarating dito sa Greece. So kung gusto mo yung mga ganitong content, please consider it to subscribe sa aking YouTube channel. Click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. And yun nga pala guys, pwede nyo rin akong i-follow sa aking Facebook professional dashboard, Marie Chris Brioso. So for today's video guys, tuturuan ko naman kayo kung paano gawin yung video behind the text. Okay, katulad nito. So maganda yan guys gawin kung kayo ay mahilig uh, mag, uh, mag-upload mga video like uh, tour, yung mga vlog, kung pumupunta kayo sa iba't ibang place. So maganda yan pang intro. Okay, so yun ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano to gawin. So without further ado, let's go sa aking screen.
Hey guys, so ituturo ko sa, sa inyo today is kung paano yung text behind the video, okay? So punta ulit tayo sa ating uh, CapCut. Ayan, and then makikita nyo sa CapCut nyo yung ganito. So click nyo lang yung new project. Okay, and then click nyo lang yung library. And then hahanap lang tayo ng black background dito. So ito. Ayan, and i-click nyo lang yung add dito sa baba. Ayan. So, uh, kung gusto niyo nang baguhin yung aspect ratio, pwede niyo baguhin yan. So, for example, gagamitin niyo siya sa, uh, click niyo yung aspect ratio for uh, TikTok or uh, for Reels. So, baguhin niyo yung aspect ratio ng inyong background. Okay? Yan. So, for example, gagamitin ko to for my uh, TikTok or for my Reels. So, yung nine by sixteen ang ginamit ko. And then, i-click mo yung check dito sa baba. Okay, ayan. And then, mag, uh, gumawa, gumawa na tayo ng ating uh, text or kung ano yung ilalagay natin dito sa ating background, black background. Click mo lang yung add text. And then, for example, Greece na lang, Greece. Ayan, Greece. Ayan. And then, pwede mo rin siyang baguhin ng fonts. Ayan, click mo lang yung fonts. So, pili na lang kayo kung anong gusto mong fonts na gagamitin nyo. Pero ako, uh, normally ginagamit ko itong Vangers. Ayan. And then, uh, i-drag lang natin tong screen. Palakihin natin. Pindutin natin yan. Palakihin natin yung Greece. Ayan. Ayan. Okay? And then, pwede nyo ring, uh, pero dapat guys, ang background nyo lang is black. Okay? Hindi pwedeng baguhin ng ibang kulay. And then, yung text is, uh, uh, kailangan white lang din siya. Okay? So, pwede nyo ring uh, gamitan ng animation siya. Ayan. Kung paano papasok yung inyong text. So, ako, zoom in lang ang ginagawa ko. And then, yung duration niya kung gaano katagal. So, medyo bagalan natin. Okay. So, kung ganyan, yung blue dito sa baba, yun yung pipindutin nyo para sa duration. Okay. So, yan. Para medyo mabagal. Okay. And then, i-click nyo lang yung check. And then, guys, makikita nyo yung, um, Yung arrow dito sa, sa baba, 'di ba? Naka-highlight siya dito. Ayan. Click nyo lang tong uh, diamond, <laughs> diamond sign dito sa may bandang gilid sa taas. Itong may positive sign. And then sa may, uh, ilalagyan naman natin dito sa may bandang uh, dulo ulit ng isa pa na diamond. Ayan. And then, ikat lang natin tong black background dahil uh, masyadong mahaba. So, i-split lang natin siya. And then, i-click natin to and i-delete natin. Ayan. Kasi yung ating uh, text ay hanggang three seconds lang. Ayan. Okay. And then, ayan, nawala. I-click ulit natin yan. And then, ngayon, uh, ang gagawin mo, di ba may, ano na siya, may uh, diamond sign na siya. Ang gagawin nyo guys, isusum in nyo lang kung, kung saan nyo gusto pumasok yung inyong video. So, i-drag nyo lang tong screen dito sa taas. Ayan. I-drag nyo lang siya. Ayan. I-drag nyo lang. Palakihin nyo lang siya. Ayan. Ayan. Wait. Ayan. So, pag okay na, ganyan, um, pwede nyo na siyang i-save. I-save. <laughs> I-save. Okay? And then done. And then ngayon, kuha ulit tayo ng new project. Click nyo ulit yung new project. And then, pili tayo ng video na gagamitan natin nun. So, wait lang. Masyado na kasi akong madaming uh, video. For example, ito lang. Ito. Ayan. So, click lang natin tong add. And then, so baguhin natin yung ratio kasi yung ratio kanina is pang uh, Reels and TikTok. So, gawin din natin na nine by sixteen yung ratio ng ating video. I-drag lang natin siya para, ayan, ayan, para sakto dun sa, sa screen. So, nawala yung black dun sa taas at baba ng ating screen. Then, click nyo lang yung check dito sa baba. And then, uh, i-click nyo yung overlay dito sa baba. And then, add overlay. And then, ngayon, i-add natin yung, um, yung ginawa natin kaninang video. Okay? Ayan. Wait lang. And then, click add. Ayan. And then, i-zoom in lang natin para sumakto dun sa screen or dun sa video. Ayan, guys. And then, ngayon, i-click nyo yung splice dito sa baba. Ayan. And then, click nyo yung darken. And click nyo yung check. Okay? So, ngayon, tingnan natin kung ano yung mangyayari. Okay? Ayan. So, ganyan yung mangyayari sa ating video. So, medyo uh, bagalan natin. Wait, nasa na ba yun? Doon sa speed, pwede natin bagalan yan. Okay, adjust lang natin. So, nasa sa inyo kung paano nyo uh, gustong pumasok yung, yung text message. Okay? So, ayan.
So, ayan, diba? So, ganyan lang mag, uh, gumawa ng uh, text behind the video. So, yun. Uh, hopefully, makatulong sa inyong video tutorial ko na ito. So, maganda yan guys pagka kayo ay mahilig uh, gumala and then mag-post sa inyong mga Facebook account or sa inyong professional dashboard or sa Reels para sa intro ng inyong video. Okay? So, yun lang. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!